So, yo, what's up mga kahataw? So, nandito tayo sa Trip Mart. Ah, kasama ko kasi yung mga ano, mga ahente. Dito kami nagko-collect kapag ano. So, pag naabutan na kasi kami ng alas dose, mag-aantay kami ng alas dos kasi lunch break na nila. So, ngayon, naka, nakakain na ako. Pero meron kasi ako isang nakitang lalaki na nagtatrabaho dito. Dahil siya kasi dito sa Trip Mart, ah, nagpipintig kasi yung puso ko sa mga ganitong klaseng tao. Kasi para sa hindi nakakaalam sa, sa lahat, eh, meron po tayong kapansanan katulad ko. Para, para malaman nyo, meron po akong, nung pinanganak po ako, meron po akong diferensya sa tenga. Hindi naman po sa total limbing eh, pero parang ganun na nga. Tapos kaya kung makikita nyo, minsan yung pananalita ko parang bulol. So yun. So papakita ko sa inyo yung taong ano, bumibilib ako, nag-aano talaga yung puso ko dito. So papakilala ko sa inyo ha. Wait lang. So yun, nandito na ako. Uh, pakilala ko lang sa inyo ha.
Isa lang. Magkano?
Yan.
Dose.
Ate, yan na lang. Dose.
Maraming bumibili sa kanya.
Oh, may piso ka?
So kuya, ano yung, ano binibenta nyo kuya? Ano yung binibenta nyo?
Naman.
Suman. Suman. So ano pangalan mo kuya?
Raymond.
Renier?
Raymond.
Raymond ang pangalan ni kuya. So empleyado ka dito. So ano, dicer. So si kuya dicer, sa kahit na may kapansanan siya, eh, gumagawa pa rin siya ng paraan. No? Nagtatrabaho siya. Oh. Ito yung binibenta niya, suman. Bibili ka ba? Oh, libre ko na sa'yo, huwag ka na magbayad.
Ayun pala eh, libre na eh.
Hindi.
Libre ko na, oh. Sa kanila na yun, kumuha na kayo.
Hindi, nasa yung sa akin yung order ko talaga.
Wala na.
Patay.
Kinuha na.
Dito, shoutout sa mama ko, nanonood siya ngayon.
Shoutout nga po pala kay ano.
Kay Hataw.
Wala, sino ate?
Okay na.
Hindi, may order kasi akong dalawa eh.
Wala na nga.
Ito, ito na sa isa.
O, kunin mo na.
Yan.
Anong bahala dyan? Ayan, bigay ko na.
Salamat po kay Boss Lima.
Ayan. Kaya, si kuya. Okay ka na, kuya. So, anong kapansanan mo, kuya? Anong nararamdaman mo kapansanan na meron ka?
Wala naman.
Hindi, yung sakit mo, anong sakit mong ano?
Wala. Bale nung maliit pa ako, ganito na.
Ah, ganyan ka na, nung maliit ka. So, yan si Kuya Raymond. So, ngayon, kwentahin mo kung magkano yung ano, yung nabili ko, magkano ba lahat yun?
Bale ano yun? forty-eight.
forty-eight. forty-eight lang yun.
So, kuya, bahala ka na dito. Bigay, ito na lang muna may bibigay ko sa'yo. Ha? Uh, sa'yo na lahat yan, kuya. Ha?
Thank you.
Kaya, salamat, ha? God bless you, kuya.
Abo.
Pagpalain ka lalo, yung mga ganyang tao inahangaan ko, ha?
Thank you.
Kasi parehas lang tayo. Ha? Thank you.
Thank you.